So, unang-una po, good afternoon po sa ating mga tagapakinig. Ano po. Ang product po natin na ipinapakilala ngayon ay yung tinatawag natin na ni, uh, soil inoculant.
Kinuha kasi kami birthday, akala ko ilabas mo. Na, na ano, nadaganan. Sabi ko kay Joseph mo,
So, sa pag-aaral po kasi, sa tinagal-tagal na ng panahon natin na ginagamit yung ating mga lupang taniman, lupang sakahan, ang ginagawa natin ay ina-abuse natin dahil nilalagyan natin ito ng mga chemicals na sumisira sa chemical at physical property ng ating mga lupa. Dekada na ang lumipas pero hindi natin na aalalang sagipin yung ating lupa.
Lupa.
Yung mga lupang yan na sinasaka po natin sa kasalukuyan, yan ay minana pa natin sa ating mga magulang.
Opo, sila Luzon at saka Senator Jen pala. Tuloy.
Mhm.
At yung lupang yan ay papamana natin sa mga anak.
Tapos, ang ina ng proceed nila, hindi
Okey.
Ang tanong, mayroon ka bang ginagawa para i-take care mo or alagaan mo yung lupa mo?
raw sumasagot yung tinawagan nila. Wala mukhang nag-respond.
Wala. Kundi, ang ginagawa natin, tinataniman natin, sinusunog natin yung dayami, magtatanim ulit, cycle lang, maglalagay ng abono.
Pero ano po, baka next week or ano po.
Yung ginagawa kasi natin na yan, sir, is a traditional na yan yung pamamaraan ng farmers na tinatawag nating pangmadalian.
Hmm.
Direktang pinapakain natin yung ating mga halaman, yung ating palay, yung ating gulay. Ang sistemang yan ay hindi sustainable. Bakit? Kasi hindi yan yung talagang purpose ng pag, uh, pagtatanim natin o yung ating lupa. Ang kailangan natin gawin, pakainin natin yung lupa para yung lupa ang magpakain sa halaman. Yun ang sustainable. So, paano siya ngayon papasok?
Yeah.
Ang ating soil inoculant, it, ang active ingredients po nito is mga beneficial microbes na winala natin sa ating lupa because of acidity. Dahil maging acid na yung lupa, wala itong mga beneficial microbes na ito. Mm. Kaya sa pag-aaral, nagkaroon tayo ng new innovation of technology na ang kailangan lang pala natin ay ibalik lang yung beneficial microbes sa lupa natin. Ano-ano ba itong mga beneficial microbes na ito? Ito yung mga nitrogen-fixing bacteria, ito rin yung tinatawag nating phosphorus solubilizer at potassium availability. Mm. Yung tinatawag po kasi natin na mga abono o pataba na binibili natin sa market ngayon sa kasalukuyan ay maaari pala nating makuha ng libre sa pamamagitan lamang ng pagbabalik ng mga beneficial microbes. Ang alam kasi natin kaagad, pag hindi gumanda yung palay, bibili ka, aabono ka na, which is napakamahal. Ang hindi nila alam, itong hinihinga natin dito sa ating atmosphere is seventy-eight percent nitrogen.
Paano lang ito gagawin maging pagkain ng halaman? Kailangan itong ma-convert in a natural way. Sa papanong paraan? Sa at pamamagitan ng mga natural na nitrogen-fixing bacteria na nasa ating paligid. Pag ibinalik po natin ito, they will live symbiotically sa mga roots ng mga halaman natin.
Halaman. Mm.
So kukuha sila ngayon ng nitrogen mula sa hangin, lulutuin nila ngayon, i-convert nila into available form. Kaya itong mga uh, halaman natin ngayon ay hindi na natin kailangan maglagay ng napakaraming abono. Pagka nalagyan po natin ito ng tinatawag nating soil inoculant, magiging supplementation na lamang yung chemical fertilizer. Ang goal po natin dito is maibalik yung ating ganda ng lupa.
Mm.
Basic po kasi ganito, sir, no? Ang pagpangit na ang lupa mo, pag acidic na ang lupa mo, it is a law of nature na lahat ng ilalagay mo dyan, sisirain ng lupa. Why? Kasi meron tayong tinatawag na soil regeneration and soil buffering capacity. Mayroon siyang kakayahan na protektahan ng kanyang sarili sa pamamagitan ng buffering capacity.
Mm.
Paano yon?
Buffering.
Lahat ng ipapasok mo, itatanim mo doon, lulusawin niya.
Mm.
Kailangan niyang itaas ang kanyang organic matter. Pero kinokontra ng tao. Nag-i-spray siya ng insecticide, nag-i-spray siya ng fungicide para masustain yung tanim.
Mm.
Kaya ang nangyayari, nagkakadenggoy-denggoy ang mga tanim kasi sinisira ng insekto dahil sa acidic na yung kapaligiran niya.
Okay.
So nag-a-attract na siya ng sakit.
Okay.
Ang topsoil po ay isa sa pinakamadaling gawin na i-apply. Ang gawin lang po natin, pwede po natin itong direktang ilagay, so itong soil inoculant natin, pwede nating direktang ilagay sa apat na sulok ng ating taniman bago pa tayo magtanim or bago pa po tayo maghuling linang.
Mm. Mm.
Sa pamamagitan po ng paggawa nun, inilalagay natin yung binhi ng mikrobyo upang siya ay magparami. Pag nagparami na po siya sa lupa natin, siya na po yung magkokorek ng ating tinatawag na soil acidity dahil ginagawa po niyang alkaline ang tubig ng ating lupang sakahan.
Ah, okay. Oo.
Pag naging alkaline na siya, yung mga elements na mga micro na andyan sa lupa mo dati because of uh, fixation na hindi makuha ng ugat, magiging available na siya. Kaya malaki po ang itinutulong nito sa lupa natin. Nagiging act as soil conditioner, nagiging buhaghag po yung lupa, madaling trabahuhin yung ating sa taniman kasi mabilis malusaw yung pong mga residues ng ating crops na natira dyan. Palay, dayami, kung mais, uh, yan po ay mga uh, bagaso, kung sa anuman, kung anuman po yung natural crops na andyan na naiwan, kayang-kaya nyo po yung lusawin kaagad at makonvert po ng uh, maging sustansya.
Dayami.
Kaya ito po yung innovations ng uh, fertilization natin sa kasalukuyan.
Ano to? I- ibubudbod?
Ibubudbud po natin, sir, sa apat na sulok.
Hindi siya isas- ibubudbod sa apat. Hindi siya isasabay sa irrigation para,
Yes. Mayroon pong isang Farmer ng ginawa niya doon sa Nueva Vizcaya dahil sa nagpatubig po siya ng sibuyas, inilagay niya doon sa daanan ng tubig yung ating inoculant, soil inoculant.
di ba, Mm.
Kusa na siyang kumalat at napakaganda ng resulta.
Mm. Kung ganun ang gagawin.
Kung ganun gagawin. Kasi po, depende po ito sa kung ano ang crops ang tinatanim namin. Pag sa gulay naman po, direkta nating inilalagay sa puno bago po tayo magtanim.
Okay.
Kung sa palay, dahil po ito ay basa, pwede po nating ilagay lang sa apat na sulok. Sabi nga po nila, tabaho, trabahong tamad, pero napaka-effective. Bakit? Kasi po siya ay buhay na mikrobyo. Nakusa na po siyang kakalat pag nailagay po natin sa ating lupang sakahan.
Hmm.
Ganun po yung kanyang trabaho.
Gaano karami ang dapat mong ilagay?
Ayun. At ang marami po ang nagsasabi na kailangan tayo maglagay ng napakaraming organic matter, kailangan maglagay ng sako-sako. Pero dito po sa ating soil inoculant, ito pong isang ito ay sapat na para sa isang ektarya.
Sa gaano ka? Ektarya na yan.
Yes, opo. Isang ektarya na po ang nasasakupan nito. Ang problema mo lang dito kung paano mo siya pagkakasyahin. Yung iba, iniligay nila sa gitna, kinutsara lang po nila habang naglalakad, nilagay nila sa gitna. Yung iba naman, nilagay nila sa palibot, sa apat na sulok.
Mm.
At kusa na po siyang uh, kakalat, lalo na po sa bandang hapon. Para yung buong magdamag, dahil malamig at may tubig, makulimlim, kaka- kakalat na po siya ng kusa. Pag trinabaho nyo po ngayon yung tubig nyo, ay napakadulas, uh, mabilis ma, uh, basag ang mga tinigkal.
Mm.
Eh, kasi kadalasan yan ang problema, yung matigas na araruhin, mat- mat- matigas na trabahuhin.
Mm.
At napakaganda rin po siya na gamitin sa punlaan kasi magiging napaka uh, buhaghag po ng lupa, madaling bunutin po yung ating mga punla.
Hmm, teka, parang sa laki nun, kasya yan?
Yan, yun yung isang magandang tanong. Kasya po siya. Basta't pagkasyahin lamang po natin, ang mahalaga lang po ay uh, mailagay po natin siya sa ilalim ng, ng ating uh, pond, uh, ng ating uh, uh, ibabaw ng lupa upang siya na po yung uh, magtrabaho at siya na po yung magbigay ng sustansya para sa mga halaman natin.
Hmm. So, teka.
Ang maganda pa po dito sa product po natin ito, ito po ay environmentally friend, friendly.
Mm, mm.
Napaka makakalikasan po nito dahil ipinopromote po nito ng ang natural na kalikasan. Binubuhay po niya yung natural ecosystem natin, yung ating uh, pangkalahatan, yung general cycle ng ecosystem natin. Hindi po ito chemical, hindi po ito, ito po ay natural na gagamitin natin. Sa hayop, sa tao po nagagamit, napakaligtas po nito kahit malanghap po nila kasi ito po ay beneficial microbes na nakakatulong po sa overall na kalusugan ng hayop na iinom ng tubig o yung tao nakakain ay ito rin po ay nagsisilbing probiotics kasi meron din po itong laman ng uh, yung sikat na sikat po na Yakult.
Hmm.
Uh, mayroon din po tayo na ito, yung Lactobacilli, eh. Kasama din po dito sa sangkap nito.
Hmm, ano yun? Parang pulburon kanipis, ganun kanipis siyang ano?
Uh, ito pong product na ito, nakikita nyo po ito ay pinagpakapitan lang po ito ng, produ- ng mikrobyo. Ano po?
Hmm.
Pinagkakapitan lang po siya ng mikrobyo, natutulog po siya sa estado na yan, na pagka po siya nabasa, kusa na po siyang kakalat, magpapadami na po siya.
Ah, okey.
Lalabanan po niya ang uh, pinanggagalingan ng sakit, yung pathogens, nilalabanan din po niya. Kaya napakalusog po yung magiging halaman po natin sa anumang uh, uri ng halaman na malagyan po ng ating produkto.
Okey.